Habang ako nagluluto, naglilinis, mamaya nasunog ang aking niluluto. Ayan. Sabay-sabay yan guys. Sabay-sabay yan. Ito, sabay-sabay. Maya, luto na yan. Pag simple lang niluluto, madali lang. Yung ito sa, sa rice cooker, karne yan, palalambutin. Ayan. Balik tayo dito guys. Balik tayo sa paglilinis. Hindi pa tapos eh. Tinignan ko lang niluluto ko kung para hindi masunog. Ah, ganyan ako guys. Okay lang naman ang trabaho. Kaya. Kaya pa naman. Alam mo naman ako lahat, lahat sa kusina ina-assist ko. Ayaw ko yung yung saraula ba? Ayaw ko saraula na pagkikilo sa kusina. Gusto ko malinis, komportable ako. Komportable ako sa mga pagkain na niluluto ko. Kailangan malinis ang lahat. Ganyan ako guys. Ayaw ko yung may nabubulok sa talagyan ng mga gulay. Kaya inaagad-agad ko na yan. Inaagad-agad ko na sini kinikilos para walang ma walang maitatapon. Katulad nito guys. Ito, hiwa-hiwain ko ito pino-pino at ilagay sa freezer. Masarap nito guys sa biryani with uh, kusbara. Ano kanong kusbara yun? Ah, coriander sa English, coriander. Ito naman mint. Masarap to guys, ilagay sa pagkain. Basta biryani na maanghang. Yan. Habang nakasalang ang aking mga linuto, ito, naglilinis ng mga dapat lilinisin. Hugasan. At hiwa-hiwain ng maliliit. Ilagay sa freezer. Para hindi kami mawalaan ng mga kailangan namin sa kusina. Hindi ka na mahirapan ba? Kasi mayroon, mayroon kang magagamit.
Sayang na naman eh. Pag hindi mo linisin, sayang. Wala ka namang garden dito. Kung kailangan bumili. Buti lang kung mayroon ka agad ka mga gamit. Wala, wala. Oh. Tapos ito masasayang lang, mabubulok. Di linisin na. At ilagay sa freezer. Masarap din to guys sa tea. Nana with tea. The best yan. O salata with with mint. Ewan ko kung mayroon ito sa atin. Parang hindi ko ano yun kung mayroon sa atin. Sa atin to damo-damo eh. Dito sa kanila, the best yung tawag dito, ang alusiman nga dito. Ginugulay yan nila with adis. O ginagawa ng salad. Nagawa nilang salad. Kaya masarap din yun. Kaya pag nakita ko yun sa Pilipinas, lulutuin ko rin yun kasi kinakain dito eh. Masarap sa guys. Yung ano, alusiman. Tapos sa ati, sa kanila ditong adis. Adis sa atin, munggo. Itong pinakamunggo nila. Yan. Ito guys, tapos na ako. Oh. Yan. Eh, hugasan ko na to. At hiwain. O, di ba? Ay, pag-inom pala ako ng tea. Kuha ako ng konti, tapos ilagay ko sa tea. Tea with mint. Tingnan ko naman ang ating, tingnan ko naman ang aking niluluto.